Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay pumunta na ang Kalingap team kasama si Veancy at Kalingap Edu sa Palawan. Ito nga ang kanilang first time na makakapunta doon at nung araw na iyon, iyon ang kanilang first day. Kaya naman sila ay nag-vlog para ipakita sa kanilang mga sponsors at mga supporters kung ano ang nangyayari sa kanilang first day na vacation. Sabi ni Kalingap Edu na masayang masaya daw siya na kasama niya si Veancy sa vacation na iyon at gusto niyang gumawa ng mga panibagong memories at happy moments na talagang hindi nila makakalimutan habang buhay. Sabi din naman ni Veancy ay nagpasalamat siya kay Kalingap Edu dahil kung wala siya ay hindi mangyayari ang mga bagay na iyon sa kanya.
Ang nais ko lang
Never change. Yeah, I know that it's been ages, but it kinda feels the same. No matter how
Hello po mga Kalingap! Welcome po dito.
I've been thinking of you since you broke it and moved to LA. And no matter how hard I try, I cannot get you out of my system.
Yan. So ano?
Grabe, ang ganda po ng Palawan.
Sobrang ganda nga, no?
Sarap balik-balikan.
Sarap balik-balikan. First time pa lang natin to pero sigurado isa sa magiging paborito kong destinasyon. At syempre, ganda. Lalo na kasama ka, di ba?
Talagang hindi daw matatawaran ang ganda ng Palawan, sabi ng dalawa. Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu ay mas maganda pa rin ang Palawan dahil nandyan si Veancy at ito ang pinakamagandang babae sa island na yon. Sabi niya pa nga na talagang napakaganda ni Ate Veancy at mukha daw siyang Koreana, kaya sana ay mukha daw dapat ay kasama niya ang mga turista at hindi si Kalingap Edu. Kaya naman tumawa na lang si Veancy sa mga biro ni Kalingap. Madami raw talaga silang gustong gawin doon sa Palawan, kaya naman maya-maya ay kakain daw sila at magsisimula na rin daw ang kanilang island hopping. Paggabi na nga noon, kaya naman napansin niya na parang nilalamig na si Ate Veancy. Kaya naman bigla niyang binigay ang kanyang jacket na talaga namang napaka-sweet na gawain.
Dapat ready ka, baka magkasakit ka, sige ka. Baka di ka makasama bukas. Baka sa hotel ka lang matulog.
Hindi po.
<laughs> Ang ganda.
<clears throat> Ang ganda po.
Ang ganda mo talaga.
Ang ganda po ng Palawan.
<laughs>
Ang ganda po dito.
Ang ganda ng tanawin, no?
I wanna get too close, gonna get it right now.
Ang ganda dito. Ang ganda dito pala mag-moment.
<laughs> Grabe, nagpapasimple po kayo ah.
Ha?
<chuckles>
Alam mo, sabi ko kay mama mo, babantayan kita, no? Yan. Siyempre, baka ka maligaw, baka ka, ano, masaktan, no? Kailangan ta ng protection. 24/7. Wala tong...
Kahit na nilalamig si Kalingap Edu ay binigay niya pa rin kay Ate Veancy ang jacket para lamang hindi ito malamigan. Dahil na rin sabi niya na pinangako niya sa mama ni Ate Veancy na iingatan niya si Veancy sa Palawan at hindi siya papayag na may mangyaring masama dito. Kaya naman maya-maya ay hinawakan ni Kalingap Edu ang kamay ni Veancy habang sila ay naglalakad. Sabi niya naman na depensa niya, wala naman daw yung mali siya dahil gusto niya lamang protektahan si Ate Veancy dahil baka daw siya ay maligaw o mamaya mawala sa paningin ni Kalingap Edu. Kaya naman gusto niya hawakan ang kamay ni Ate Veancy. Sabi naman ni Ate Veancy na talaga namang style lang yon ni Kalingap Edu para mahawakan ng kanyang kamay. Kaya naman kinilig ang mga viewers sa mga kilig moments ng dalawang to. Partida, day 1 pa lamang ito sa Palawan. Ano pa kayang mangyari sa susunod?
And hope we know when it's better to say goodbye.
Eh.
For the sky, don't let me down.
Ayun, ano masasabi mo dito sa lugar?
Napaka
'Cause we got love. You wanna get
Bata mo, sunglass mo, ayaw mo lagay? Ay, grabe. Baka hindi na kita makilala, para kang ano ah, ayan. Sige, iba pa pose. Ibang mataray.
Ayoko.
<laughs>
Kinaumagahan ay sumabak na sila sa island hopping. Apat na island ang kanilang pinuntahan kaya naman tuwang-tuwa ang dalawa. Sa biyahe nga papunta doon ay sumakay lamang sila ng isang bangka kasama ang iba pang mga turista. Ngunit sabi ni Kalingap Edu ay talagang stand out si Veancy sa lahat dahil napakaganda nito. Maya-maya naman ay tumungo sila sa pinakaharap ng bangka upang magpa-picture para na rin daw isend ito sa mama ni Ate Veancy at alam na safe pa rin siya sa piling ni Kalingap Edu. Kasama ang ibang Kalingap Love Team ay lahat sila nag-enjoy sa Palawan.
I guess that some things never change. Yeah, I know that it's been ages, but it kinda feels the same. No matter how hard I try, you cannot push me out, so just listen. I've been thinking of you since you broke it and moved to LA. And no matter how hard I try, I cannot get you out of my system. I know we both got some
Yan po, nanguhuli na oh. Nanguhuli na ng isda tong kasama ko. Nanguhuli na, dami isda ay.
since you broke it and moved to LA.
Ang ganda.
No matter how hard I try, I cannot get you out of my system. I know we both got some things left to
Ang daming isda oh.
Can you stay a little longer?
<laughs> Ay.
Can I make you change your mind?
Okay ka lang?
Yeah, I know that it's over,
Dito na tayo.
Maya-maya ay nagsura na nga ang dalawa sa mas maliit na bangka. Ganon din naman ang ibang turista. Kaya naman nag-enjoy sila dahil nasolo na nila ang dalawa at isa't isa. Kaya naman happy-happy sila pati na rin ang mga viewers. Sila ay nagsagwan at naggala-gala lamang doon sa tubig. Para naman silang bumalik sa pagkabata dahil kitang-kita ang kanilang pag-e-enjoy. Nanguhuli pa nga daw si Veancy ng mga maliliit na isda. Kitang-kita na komportable na silang dalawa sa isa't isa. Parang may something na nga sa kanilang dalawa. Si Kalingap Edu naman ay masayang masaya habang nakikita na masaya si Veancy sa kanyang piling.
Grabe. Sige daw, manalo mo. Hindi ka manalo. Hindi ka manalo.
Bumitaw ka, hawak kita. Hindi man baga? Okay, no? Ano, kaya mo na? Ano, kaya mo?
Find our way.
Ang hirap pa ito.
Ano, di marunong si Edzo.
Ha? Di ako marunong?
Di marunong si Veancy, oh. Tulungan mo, bro.
May lang ako.
Love your plane.
Hello, guys.
Uy, yung iba nga, marami tayong kasama ha.
Ay, paano daw, Kuya David? Tuyo. Salamat. Kasi guys, konti-konti na guys.
Maya-maya nga ay lumangoy na sila kaya hindi na iwasan ni Veancy na mapayakap kay Kalingap Edu dahil natakot siya sa lalim ng tubig. Pagkatapos nila ay nagpunta pa sila sa ibang island at kalaunan kumain. Pagkatapos nilang kumain at pumunta sa last na destination ay umuwi na sila. Mapapansin din naman ang kilig moments ng dalawa dahil pag-uwi ay magkasandal pa sila ng ulo habang natutulog. Kaya naman kinilig ang mga viewers sa update na ito. Parang grabe na talaga ang progress ng kanilang relationship. Hanggang saan kaya aabot ang kanilang love team? Abangan ninyo ang part ng kanilang Palawan sa susunod na video. Kaya naman, sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.